Hello fellow grower, magandang araw po and welcome to another transplanting video. Medyo sunod-sunod yung transplanting na ginagawa natin. Marami kasi akong seedling na uh, itinanim, mga buto, at uh, ngayon nga malalaki na kagaya nitong uh, kamatis. So itong kamatis, pinasibol ko lang yung buto dito sa uh, cup, plastic cup. At uh, ngayon nga ay medyo umiikot na yung ugat niya sa ilalim. Yan, yung puti na yan, nakikita nyo sa gilid, ugat na yan. Eh. Yan. Yan, lumalabas na rin. Oh. So, kailangan na siyang mai-transplant para yung ugat niya ay mas malaya na lumago. Ito nga palang pinagpasibulan ko ng buto, ito po ay pure coco peat. Wala siyang kahalo na iba, walang lupa, walang compost, pure coco peat lang siya. At pwede rin ninyong gawin ito pag magpapasibol kayo ng buto. Purong coco peat lang, pwede kayo magpasibol. Ganyan. Kaya lang, syempre, pag malaki na siya, meron ng mga permanent leaves, ay uh, advisable na ilipat na natin siya sa kanilang permanenteng taniman. Alright. So, itong isang ito. Yan, malago. O nga pala, no? Sa pagpili natin ng mga seedlings na itatanim, yes, kailangan din nating uh, pumili. Halimbawa, yung seedlings nyo, naging ganito ang itsura. Ayan. So, medyo nabansot yung mga dahon niya at medyo naninilaw. Pagka ganito po ang sitwasyon ng inyong seedling, ihiwalay na kagad at huwag nang itanim. Bunutin na siya. Pagka ganitong maliit pa lang ay nagkaroon na kagad ng sakit, hindi na kagad natin dapat itanim yan. So, kailangan din po natin magkaroon ng tinatawag na selection sa pagtatanim ng ating mga seedlings. Pipili tayo yung uh, malulusog. Para naman sa kanyang permanenteng taniman, ilalagay ko siya dito sa plastic bag na ito. Ang lapad nito around fourteen inches yung bunganga at yung taas niya around fourteen inches din. Uh, pagdating sa kamatis, kailangan po medyo malaki yung ating pagtataniman kasi maugat ang uh, kamatis at uh, lumalaki rin ito. So para mabigyan tayo ng magandang uh, ani, kailangan ay pabayaan natin siya makalago ng uh, husto. At itong lupa naman gagamitin ko dito, pareho ng lagi ko nang uh, nababanggit sa inyo. Combination ito ng garden soil, ipa ng palay, carbonized rice hull at uh, coco peat. Yan. Alright. So, babaon na natin siya.
Sa pagbabaon ng kamatis, ibabaon natin hanggang katawan hanggang dito. Uh, wag lang natin pababayaan sumayad itong kanyang cotyledon. Ito yung mga unang uh, dahon. So para hindi siya magkaroon ng uh, sakit or makapulot ng uh, mikrobyo galing sa lupa. So hanggang katawan lang, ibabaon natin siya. Ito kasing kamatis, nag-uugat din ito sa katawan. Actually, pag pinabayaan mo siya makahiga sa lupa, magka-, magkakaroon ng ugat yan sa katawan habang uh, lumalaki. So, mas marami siyang ugat ay mas maganda. Alright? So, ito yung sinasabi ko. Oh. Ayan, oh. Umiikot na yung ugat niya sa ilalim. Kaya naman kailangan na siyang ilipat uh, sa kanyang permanenteng taniman. Yung lupa niyong pagtataniman, mas maganda siyempre kung hahaluan nyo yan ng uh, compost, vermicast, pinatuyong dumi ng uh, hayop. Yung pong pag pinatuyong dumi ng hayop, dapat yan yung talagang composted na. Kasi pag sariwa ang nilagay mo dyan ay mainit at uh, maaring uh, makamatay sa ating uh, tanim. So ito, binaon ko na siya hanggang doon. Huwag nating hayaan sumayad sa lupa yung kanyang uh, dahon, yung cotyledon. Siyempre, ang gagawin natin ay babasain ng tubig. So, simpleng-simpleng pag-transplant, walang naputol na ugat sa kanya. At uh, meron din nagtatanong sa akin, uh, dapat bang itaping ang kamatis? Yung puputulan mo yung talbos niya. Ginagawa kasi yon sa ibang mga halaman, ano po, lalong-lalo na sa sili. Pagka gusto natin siya ay uh, magsanga. Well, ang kamatis po ay hindi tinataping. Ano, ang ginagawa lang sa kamatis ay uh, pinuputol yung mga dahon sa ilalim, tinatanggal. Pagka medyo uh, naninilaw na, mamamatay na, matutuyo na, tinatanggal. Binabawasan lang ng dahon yan galing sa ilalim. Hindi siya tinataping. Uh, ginawa ko na po nung una, nung araw, yung pagtataping ng kamatis, ang nangyari lang ay na-delay ng gusto yung kanyang paglaki. So, <laughs> hindi po advisable na itaping ang uh, kamatis. Meron din nga pala nagtatanong sa akin, so anong oras ba magandang mag-transplant uh, ng halaman? Well, ideally po yan ay yung hindi maaraw. So, ang pinaka-ideal po para sa akin, base na rin sa aking karanasan, ay bandang hapon na. Hapon. Lalo na po pag may stress ang halaman, kailangan mabigyan natin yan ng mahabang oras ng uh, recovery time.
So yung hapon kasi, uh, palubog na araw halimbawa, yan, ideal na po yan para tayo mag-transplant ng ating mga halaman. Pwede rin po sa umaga, pero dapat ay umagang-umaga ang uh, pag-transplant natin. Iwasan natin mag-transplant sa kainitan ng araw. At pagka itong uh, sistema natin ito, na-transplant natin siya, wala naman nasirang ugat, ano, direkta, ito po eh, uh, dahil nag-transplant ako ngayong hapon, ngayon po eh alas singko ng hapon, more or less, bukas pwede na po maarawan yan, hindi na kailangang ilagay sa lilim dahil hindi naman na-stress itong ating halaman na itinransplant. So diretso sa arawan na kagad yan doon sa kanyang permanenteng location hanggang sa siya ay uh, lumaki at magbunga. Pagdating naman sa fertilizer, after one week, pwede na po tayo magbigay ng fertilizer dyan. Pa sa kamatis, mas maganda kung ang fertilizer natin halimbawa ay yung may kahalo na calcium nitrate. So sa umpisa, pwedeng sixteen twenty zero, hahaluan natin ng calcium nitrate. Importante po ang calcium nitrate para sa mga kamatis. Ito po ang example ng kamatis ko na medyo malaki na. Itong isang ito nakatanim sa sako. Ito nandoon din sa kasing laki na size ng uh, polybag. At gaya ng sabi ko, hindi tinataping ang kamatis kasi darating at darating ang oras, ayan, maglalabas siya ng kanyang uh, sanga. So ito, ganun din. At uh, ito, yung laki na yan, mag-uumpisa na yan magbulaklak. Actually, naglabas na siya ng bulaklak. Ito. Ayan. So sa ganito kalaking kamatis, ay uh, kailangan po regular na ang pagbibigay ng fertilizer. Uh, matakaw sa fertilizer ang uh, kamatis. So pareho natin backyard uh, gardening. Kung pwede pong bubusugin nyo lang yan ng uh, compost, yung mga binulok na dumi ng uh, hayop. Ano po, yung sa manok, uh, baka, kalabaw, kambing, kabayo, no? Vermicast, yan. Po pwede po yan na, na pang-fertilize ng ating halaman at gaganda pa yung lupa. Kung wala naman tayo ng mga nabanggit ko na yon na organic amendment, organic fertilizer, pwede rin po yung mga commercial fertilizers na tinatawag. Ano po, yung mga triple fourteen. So halimbawa, itong laki ng kamatis ko na ito, ang bagay na ibigay po dito na ay triple fourteen na may kahalong calcium nitrate. Matakaw din sa calcium ang, uh, ang uh, kamatis. At ito yung sinasabi ko kanina, pag halimbawa matanda na yung dahon sa ilalim, ayan, pinuputulan. Lalo na pag sumasayad sa lupa, kailangan putulin yung mga dahon. So itong mga dahon sa ilalim, ito ko kasi yung mga unang matutuyo. So tinatanggal din yan. Para naman yung halaman, yung ating kamatis ay makapag-focus sa pagpaparami ng bulaklak at pagpapalaki ng kanyang bunga.
Medyo maselan ang kamatis kumpara sa ibang mga halaman kagaya ng sili, talong, okra, no? Uh, actually, itong kamatis po mas madaling tamaan ng uh, sakit. At uh, paborito rin ng insekto kagaya ng uh, leaf miner. Ito, meron ng naligaw na leaf miner dito. At uh, yung white flies, isa pang kalaban yan ng uh, kamatis. Pati po yung mga early blight, late blight na tinatawag, ano po. So, mabilis din siyang uh, tamaan ng fungus. Kaya naman uh, sa mga commercial growers ay talagang uh, pinaliliguan ng gamot ang uh, kamatis. Yung iba nga nakita ko sa field, medyo yung dahon nagkukulay blue na dahil sa kulay ng uh, fungicide, insecticide na ginagamit. So dahil tayo naman ay backyard gardening, di natin kailangan ng talagang uh, commercial method of growing. Yung basta mapabunga natin siya, magkaroon tayo ng ani ay okay na sa atin. So hindi natin kailangang bugbugin sa gamot ang ating uh, uh, mga tanim na kamatis. Pero syempre, aalagaan din natin yan sa mga insekto. Kagaya nga ngayon, uh, medyo marami na ring insekto na lumalabas sa panahon ng uh, tag-ulan. Alright, so hanggang dito na lamang po tayo tungkol sa ating uh, uh, kamatis transplanting video. Maraming salamat sa panonood at makita-kita po tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!